Mandanas.
Mandanas Ruling. Bukod sa programang HELP, kinikilala rin si Governor Dodo Mandanas para sa kanyang petisyon na kinatigan ng Korte Suprema noong twenty eighteen. Tunay na magiting at matapang na nanguna at nakibaka si Governor Dodo upang ipaglaban ang makatarungang kabahagi at karapatan ng mga local government units galing sa lahat ng nakukolektang buwis ng pamahalaang nasyonal. Kilala ito bilang Mandanas Ruling na sinimulan ng ipatupad sa buong Pilipinas upang makapagbigay karagdagan sa internal revenue allotment ng bawat pamahalaang lokal sa bansa alinsunod sa Executive Order one three eight na nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte noong taong dalawang libo dalawampu't isa. Malaki ang oportunidad na maibibigay ng Mandanas Ruling upang mas mapabuti ang pamumuhay ng mga Pilipino sa bansa at makapagpatupad ng mas maraming programa at proyekto ng mas marami pang mga mamamayan ang maabot at matulungan at mas maisulong ang kaunlaran maging sa mga malalayong komunidad at barangay.
Mandanas.